So guys, dumating na yung parcel na talagang nag nagkanda puyat-puyat ako.
<laughs> Alas kwatro.
Alas four thirty ako yung nag-iintay pa din from Bulacan, guys. Ngayon, dumating na, pinaghahatian namin, tapos ibebenta namin para sa panggamot, guys, si Tito Arj. Yan, thank you so much from Bulacan, Del
Yun. Thank you.
Thank you.
Thank you so
Monte.
Thank you so much.
much.
Yan, thank you, thank you so much.
Thank you. Thank you so much.
And guys, kaya sa may mga gusto nito, uh, ipopost na lang namin sa aming main, main account, guys, at mag-P M na lang kayo sa amin.
Mga pambabae yan, guys.
Super gaganda, guys. Ayan.
Yan.
Makikita sa inyo sa video namin.
Magla-live kami, magla-live.
Ayan.
<laughs>
Ako.
Yan ho, yan oh.
Ako.
Yan guys, oh, tingnan nyo. Oh.
Diyan, diyan na, hawakan mo din yung akin.
Yan.
Ako puro X.
Depende sa inyo kung ano, kung magkano.
Teka, bebentahan ko si Kikat. Sige, kay mapera.
Yan, yan, bebentahan ng anak.
Pang kay Nicole,
Bebenta.
Bebentahan ng anak.
Nicole.
Malilit.
Divider.
Ayan, si Mami.
Basta pag ako'y may nagustuhan akin.
Oo.
Ganda.
Ano?
Di, oh, may tag eh.
Ayoko niya.
Magaganda nga.
Yeah!
Do, dini kay ka.
May tag eh.
Yan guys, oh. Thank you naman from Bulacan.
Thank you so much.
Thank you so much.
Sulit naman yung pag-iintay ko ng alas, uns, alas kwatro ng madaling araw.
Birthday girl kay Risa.
<laughs>
May susuot ko ito?
Uy, malalaki! Kasya kay Socorro.
Nari kasi sa akin.
Thank you.
Ay, ang cute ng kulay.
Thank
Ay,
Ay, ang ganda ng
you.
green!
kulay na oh.
Favorite ko ang green.
<laughs> Kande.
Akin ito.
<laughs>
Ang liit naman.
Kay Grace yan, bebento ko sa kanya tig-isang daan.
<laughs> Magaling.
<laughs>
Yan guys, oh.
Tigrisan to.
Naghahati-hati kami para makabenta kami ng marami.
Yes, panggamot ni Tito Arj. Ay, kay Doris.
Ang laki.
Di kay Doris nga eh.
<laughs>
Kaya pala.
<laughs> Ang dami pa
Ay, ang ganda ng
Hindi
niyan guys, oh.
white!
ka ni Are.
Ang ganda ng white!
Oo, kang
<laughs>
Abot sana ako sa white.
Very ano.
Yun.
Madami, madami ang white.
Abot sana ako sa white. <laughs>
Eh, mada.
Guys, kung sinong may stock, yan.
Kay Nicole!
Pare-pares kami guys. Oh, yun ang kay Mami. Yun ang kay Lee.
Ah, pwede!
Ba, pwede pala no?
Isuot mo yung short! Yung short!
Tanga, pwede no?
Pwede, pwede.
Aray, aray!
Pwede, pwede.
Aray, aray, aray. Hubuin mo yung short mo.
Tanga ka, wala akong brief. <laughs>
Pipilipit naman ang yari na rin.
Ano
Ay, hinuhos!
Payukot.
Pwede na ako sa'yo.
Walang puwet!
Ay!
Mamimigay po ako ngayon. Wow!
Tiyan
Wow! Matay patay. Guys, ito po yung ano nakuha namin. Oh, tingnan niyo. Oh. Tatay! Tatay!
Thank you, Ate Bulacan.
Tara, isuot nyo, isuot nyo.
Thank you, Ate Bulacan.
Mga zomboy, isuot nyo.
Ate Bulacan, thank you from Del Monte.
Ate Bulacan, thank you, thank you, Ate Bulacan.
Si Miss Flawless, oh. <laughs> Sino si Miss Flawless?
Ito yung pang-jogging, teka, susuot ko.
<laughs> I-try mo din yan, bili. Isa lang, ah.
Oh, boxing!
Oh, tara, hoy! Tara na! <laughs>
<laughs> Pati nga.
Wait lang.
Wait lang. Isusuot ko yung akin, yung akin. Pamboxing.
Ano, ano?
Hey!
Go! Go!
Post din ako niya.
Eh, baka boxing yarn.
Yan si Manuel!
Sino, sino?
Ano?
Kahit malak-malak na.
Manuel, taas ang kilikili! Eh!
Sino, sino?
Diyos ko, si Soso naman.
Oh, sino, sino? Ano?
Ang sexy. Ang sexy no? Guys, dahil ito yung mga dumating sa amin from Bulacan. Oh, mas sexy kami, guys. Ayan.
Oh, sexy ng mami ko.
Nagpapabig.
Dahil wala naman palalaking na ipadalang damit.
Hoy, ako din! Hoy!
Babae.
Teka lang yung daddy ko talaga!
Uy, bilis!
Irida yarn.
Ranta, isa-isa, ranta.
Dili! Ka! Video ko sila! Video ko sila! Ano yan?
Nay, ilaw! Nay! Ilaw!
Oh, game na, game na. Sisi, huwag ka na magbalik!
Wait lang, wait lang! Wait lang, wait lang! Masyashort ako!
Din, let's go, guys.
Hey!
Ako yan po. Sige, ikaw yung model.
Ba't si Doris eh, wala shirt kong dipin?
Ano ba? Talagang
Ate Doris, magpagpag ka!
Hoy, asan yung shirt dito?
Model.